Go!
Kala ko ng aso. Patay di yan.
Mag-house tour kami sa bahay ni Kuya Alvin.
Ano pangalan yan? Tanggol!
Ay, mga kaibigan yan, ah. Mga kanya, hindi, hindi yan kaaway. Hindi kaaway yan. Okay ah.
Si Tanggol?
Ito, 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 Tanggol.
Wala, laki ba? Makawala lang yan.
Tanggol!
Ipasok mo yun kay Alvin.
Tanggol!
Te.
Bay.
Dumigising ako sa umaga rito.
Ang bahay ni Kuya Alvin, ang cute.
Tama mo lang kayo kaya.
Mag-house tour kami sa bahay ni Kuya Alvin.
Ang dami ko lang ulo ng tanggol. Tama.
Ah, may ano siya, swimming pool dito.
May pa may pa, issue na, tatlo na nagpisa.
Swimming pool, nagsiswimming yung mga ano nila.
Ito ang dami sili. oh.
Eh.
Ba't may ganito to Kuya Alvin?
Dati ito, ito,
Yung dating,
Ah, may
yung
dating Rueda, yung, yung manukan dati nga, hindi ka, yung pinalis.
ganito na pala. Ay, yung pinalis.
Dito.
Ah, dito pala yun sila?
Oh. Hmm.
hindi na tayo na malalaki.
Oh.
Hmm. Sabihin natin kaya tikatayin natin dalawa.
Hawakan mo yun kay Alvin ha. Papasukin namin bahay ni Kuya Alvin.
Ayan.
Mabaho ka ng ihi.
Ayan, diyan lang mo basa kung yan. Walang ihi. Ayan naman, hindi.
Ilwabe. Ah, so, ito yung okay, okay. <laughs> Oh, ang ganda naman.
Ayan, dalawang manok na yung ate, ano, nandun, oh, gagala.
May papaya.
Ang ganda ng background ni Kuya Alvin. Oh, ay papaya doon. Sa tapos
Pag ito'y malinis, ang sarap magpagala ng manok dyan.
Kaya nga, tinamad na linis ko na.
ungo.
Hmm.
Ala, ang dumi, dumumilo na ako, tinamad ng linisin.
Hindi dapat kasi bakit na lambat.
Saan yung lupa hanggang doon pa?
Tingnan mo ganun.
Hanggang doon sa may kong yun, papayang yun.
Ay, ang laki pala.
Oh, papaya. Ayan. Oh, yun.
Hala, hinog na.
Ang dami hinog, dahil papaya hinog doon ah.
Oh.
Kunin na natin.
Papaya?
Mamaya.
Oh, ito na. Focus natin. Oh, ang dami papaya.
Lumapit ka lang mamaya. Hanggang doon yan. Hanggang doon, oh.
Yan yung farm ni Kuya Alvin, guys.
Hanggang doon ang ano, hanggang doon.
Saan?
Hanggang doon.
Wala!
Mabakuran.
Ashin, Hashinor, Hashindero si Kuya Alvin.
Ito, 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 ito.
Ito yung kanyang swimming pool.
Tingnan ko nga dito, ano.
Wala.
Baka may sipit-sipit na siya ko dito eh.
Papasukin natin. <laughs> Ito ang kanyang wifi. Wifi ito?
Solar.
Solar. <laughs> Ayan yung bintana. Ang babae. <laughs> Pilipina. Ay, ito, ano, hinog na.
Wala man sa'yo.
Ang dami.
Oo, ang dami.
Dito tayo sa kabila naman. Baka mga yan na, mga mga
Ito yung bahay ni Kelvin.
Hindi.
Ah, may boy, may girlfriend si Kelvin dito.
Hindi naman, hindi
Silipin natin. Ang ganda, sexy yung kanyang girlfriend.
Sakit ba yun?
Kanino pala yan?
Wala.
Oh, oh di ba? Talo kayo.
Fix na yan.
Sa okay, okay.
Hmm. Basta tama ka.
Ito ang kanyang gate.
Ano ba? Hindi ka na.
Oh, ayan.
May may isda yata doon din
Sarado na yung aso. So, doon naman kami sa farm ni Kuya Rodel.
Kami yan, pakain kay ano, Jungkook. Ha?
Ha? Kayong pagkain yan?
Si Jungkook.
Baka malaki si Jungkook, baka lunukin na tayo nun.
Malaki na yun. Baka maka, yun na nga, hindi ka nakakita si Jungkook.
Kasi Soji nandoon na. Pastilan.